Yun, mga kamangyan, mga kabutingting, meron tayo itong gagawin napakabago. Bagong bago pa yan. Extreme. Extreme Home 45 watts. Yan. Extreme Home 45 watts. Bago pa ako pa. Wala masyadong kala. Wala masyadong alikabok. Ako, ang sira nito. Checkin natin. 1. Wala. 2. 3. Wala ding ugong. Malamang fuse ito. Pag gantong hindi na ugong man lang, fuse yan. Bubuksan natin to. Bubuksan natin to. Yan. Matigas na naman itong si Extreme Home. Si Wolpan. Ayan. Napakatigas. Ayan o. Kung di mo persahin, yan o. Ang tigas niya. Kaya ito ay pumutok ang fuse kasi sobrang tigas nito, umuugong lang. Pinabayaan nilang umuugong. Kaya ito ang problema niya. Pumutok ang fuse at napakahigpit nito. Kaya lilinisin din ito. Yan. Nako po. Mukhang malabo na to. Ayan. Malabo na si Extreme Home. Umusok na. Ang naging problema dito siguro sa bakal. Ayan. Wala na. Ayan. Nagato na. Eh. Wala na to. Pag ganito, wala na to. Kasi ito, ayun oh. Kung nakikita niyo yung windings na yan, sunog na yan. Wala na yan. Dito siya nasunog sa cover. Kabago-bago, sayang lang. Sa factory, ito ay mula sa factory pa. Kasi dito lang nagka-problema eh. Yan, dito nagka-problema. Hindi naman siya sa fuse. Kaya uminit siguro. Uminit ng uminit. Ngayon, pagkainit, Lumambot yung wire. Ayun. Sunog na. Ito, ganito. Hindi ko na ito babaklasin. Kasi wala na itong buhay. Sira na. Nadurog na siya. Kaya wala na. Ito ay iuli ko na sa may-ari.